Hindi gumagana ang auxiliary fan pag hindi naka-on ang aircon. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong isang problema na hindi daw gumagana ang kanyang auxiliary fan motor pag hindi naka-on ang kanyang aircon. Okay, ito yan lang mga paps, no? Walang problema yung iyong sasakyan. Okay, normally sa mga kotse, pag naka-off ang aircon, eh hindi naman agad-agad gagana ang auxiliary fan motor. Kumbaga, ang idea dyan, hi-, kukunin niya muna yung temperature na uh, sinet sa kanya bago mag-on yung kanyang auxiliary fan motor. Then mag-on yan maybe mga one to two minutes. Then once na bumaba na yung temperature ng, ng makina, eh mamamatay ulit yung auxiliary fan motor. Now, pag naka-on ang aircon, normally naka-on naman o sumasabay yung kanyang auxiliary fan motor. That's normal, ano? At sa scenario na yan, normally, eh, nasa low speed. Then, pag nag-i-engage yung clutch do sa compressor, nag-high speed. So, pag naka-on ang aircon, halos dire-diretso yung takbo ng auxiliary fan motor. At pag naka-off ang aircon, uh, on and off yan. Okay? Kasi depende dun sa set ng auxiliary fan motor. Meron kasing auxiliary fan motor na may high speed at may low speed. Meron namang, uh, auxiliary fan motor na one speed lang. So depende yan doon sa kotse. Like for example, ito scenario, Mirage. Pag naka-off ang aircon nito at i-start mo yung sasakyan, normally it will take mga twenty minutes bago siya umabot sa ninety-six degree. Then pag umabot yan ng mga ninety-six, ninety-seven, mag-o-on yung auxiliary fan motor niyan. Bababa yan to ninety o eighty-nine, then mag-o-off. So ganun yung normal na setup niyan, ano? And pag na-accumulate ulit yung, uh, temperature, mag-on ulit, then mag-off ulit once na bumaba ulit, uh, pag bumaba na dun sa ganun temperature. Now, pag naka-on ng aircon, ah, sasabay na kagad yung auxiliary fan motor. So maglo-low speed na kagad yon. Now, pag nag-i-engage yung clutch, yung parang pumapalakpak dyan, okay, do sa compressor, sumasabay yung high speed. Okay? And pag masyadong mainit na yung makina, posibleng laging nasa high speed na rin siya. So that's the normal setup. Kaya mga paps, no, huwag kayong mag-worry o sasabihin sira yung iyong, uh, auxiliary fan motor or aircon o yung pampalamig ng inyong sasakyan.
kung hindi man nag-on. Basta naka-off ang aircon, normally sa mga setup ng kotse, eh yun yung normal setup nila. At yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps, at you can share this video especially sa mga new car owner o new driver dyan, no? Na baka naghihinala, uy, sira yata yung sasakyan ko ah, hindi gumagana yung auxiliary fan motor, mga paps. Ah, kung naka-off ang aircon, normal lang yan. Okay? So yun mga paps, no? Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.